Mo ni akong mga agarwood, Sir Chris, oh. Natambak lang diri sa gawas, oh, diri sa sako. Abi nila na, oh. So nabasa siya. Mo na akong gipangkuha ron. Isa-isa na ako. No, na itom-itom pa gani, oh. Ang uban na dire, oh. Kani basa na ni siya, oh. Oh, itom-itom, oh. Nagit diri tong tiger tiger ba. Sayang kay natambak sa ilalom. Ang uban, oh. Kani na itom siya, oh. Sagol-sagol na ni. Kani na itom, oh. Kani, oh. So ibulad sa nako ni diri kay nabasa siya daro na itom, oh. Daghan kay ni dito sa libak. Nya kay nisulti man nga dili daw agarwood ni. Itong una na mga buyer-buyer. Gitambak na ko diri, sus gibutang ko diri sa gawas sa ako asawa. Ah, mao ni nitabo ron. No? Akong gi so try og kuan basta mumuta. Kani ito mo. Ito ni siya, oh. Kani pero hugaw lang siya ba. Kani pero itom siya, oh. Para sa gilumuta itong imong gihatag, Sir Chris. Akong gitry. Napay mga katong humot kay dire ba. Kani na itom kani, oh. Kani pero. Mao akong agarwood. So mag-try na po kog sugnod ron kani, oh. Ah, itom gini siya ba, oh. Try tag sindi. So sindihan ako niyo. <clears throat> Kani sindihan ako ni.
Or mangita tag lain. Kani sindihan nato niyo, humot kayo ba? Grabe ka humot. Kani try nato niya. Sindi.